Kahulugan ng gatas ng ina sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng gatas ng ina ay medyo magkakaiba. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan sa gatas. Sa pangkalahatan, ang gatas ng suso sa mga panaginip ay kumakatawan sa pangangailangan para sa malapit na personal na relasyon, lalo na kung nagpapasuso ka sa isang sanggol sa isang panaginip. Maaaring namimiss mo ang isang taong nakaka-relate sa iyo ng emosyonal. Ang gatas ng ina na nakikita mo sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na makakakuha ka ng isang malaking sorpresa. At hindi mo maaaring palampasin ang pagkakataong ito. Ito ay ang kasaganahan na darating. Ang gatas sa mundo ng panaginip ay madalas na sumisimbolo ng kasaganahan. Ito ang pangunahing katangian ng gatas. Kailangan mong bigyan pansin ang iyong paligid dahil may posibilidad na dumating ang yaman. Ang mga panaginip tungkol sa gatas ng ina ay madalas din nauugnay sa mga kababaihan. Kung ikaw ay isang babae, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang sanggol. Binabalaan ka rin ng iyong pagiging ina na instinct tungkol sa pangangailangan italaga ang iyong sarili sa mga problema ng mga inabandonang bata. Marami pa rin kahulugan ng panaginip tungkol sa gatas ng ina. Ang lahat ay na magdedepende rin sa konteksto ng iyong pagtulog. Nasa artikulong ito ang ilang panaginip na may gatas ng ina na katulad ng larawang natanggap mo mula sa iyong subconscious. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng gatas ng ina. Kapag nanaginip kang uminom ng gatas ng ina o nagbibigay ka ng gatas ng ina sa isang sanggol, ito ay nagpapahiwatig na may nangyayari. Kung hindi ka komportable sa iyong panaginip, ipinapakita nito na hindi ka makahinga ng maluwag sa totoong buhay. Bago ka ma-stress, subukan mong tanggalin ang sumasakal sa iyo at kumalmang muli. Huwag hayaan ang anumang bagay na humadlang sa iyong paraan at magbibigay sa iyo ng problema. Kailangan mong ipaglaban ang iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagligo ng gatas ng ina. Kapag nanaginip kang maligo ng gatas ng ina, ito ay indikasyon ng pagmamahal sa pamilya. Kung pinaliguan mo ang iyong sanggol sa gatas ng ina, ibig sabihin ay gusto mong bigyan ng pagmamahal at pagmamahal ng ina na wala ka. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang maligo gamit ang gatas ng ina, ito ay isang simbolo ng ilang mga tao na, nag, na nagnanais na maging perpekto ka ay maraming sinusubukan na tulungan ka, ngunit pinipilit mong maniwala sa tulong ng mga taong ito. Kailangan mong maging mas tapat sa iyong sarili at magpakasawa sa iyong sarili sa pagmamahal ng mga taong gusto mong tumulong sa iyo. Lahat ay nangangailangan ng tulong balang araw. Kailangan mo ito at isang araw magbibigay ka ng ganong uri ng serbisyo sa isang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuyong gatas ng ina. Ang panaginip ng tuyong gatas ng ina ay may magkasalungat na kahulugan. Mahusay kang kumonekta sa maraming kaibigan, ngunit hindi mo alam kung paano sasabihin na ang mga taong nakapaligid sa iyo ay hindi kasing sinsero gaya ng iniisip mo. Subukang obserbahan ang iyong pagkakaibigan ng mas malapit para hindi ka mabigla sa ibang pagkakataon. Hindi lahat ng nakikita mo ay totoo at hindi lahat gusto ka gaya ng iniisip mo. Gayunpaman, mas pinili mong ipikit ang iyong mga mata dahil ayaw mong maniwala sa nangyari. Ang katotohanan ay magiging isang mas mahusay na bagay kaysa sa patuloy mong linlangin ang iyong sarili. Kung ipagpapatuloy mo ang iyong mga hakbang, palagi kang mabibigo sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gatas na lumalabas sa suso. Ito ay isang natural na pangyayari habang nagpapasuso. Maraming mga ina sa yugtong ito ang nangangailangan ng sapat na proteksyon upang ang gatas ng ina ay hindi tumagas ng labis at madungisan ang mga damit. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang panahon ng matinding stress at pisikal at mental na pagkahapo. Makakatulong kung magbabakasyon ka ng ilang araw na may pahinga sa pang-araw-araw na buhay. Iyon ang sandali na kailangan mong muling magkarga ng iyong enerhiya at magpatuloy sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maasim na gatas ng ina. Ang panaginip na ito ay hindi magandang tanda. Ipinapakita nito ang hidwaan sa iyong pamilya. Nagdudulot nito sa iyo ng stress at nagdudulot ng maraming pagkabalisa. Subukan makisali sa iba pang mga aktibidad na nakapagpapawala ng tensyon upang maging mas kalmado ang iyong pakiramdam. Kailangan mo magkaroon ng kamalayan at subukang lutasin ito sa paraang mas makatwiran sa lahat. Iwasang kumilos o magsalita sa paraang nagdudulot ng higit na tensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpalabas ng gatas ng ina. Ang mga panaginip na may gatas ng ina ay karaniwang may direktang kaugnayan sa iyong personalidad. Kapag naghahanda ka ng gatas ng ina, mabuting tumulong sa iba. Walang kasamaan sa puso mo dahil tapat ang nararamdaman mo. Kung nanaginip ka na nagpapalabas ka ng gatas ng ina, ito ay nagpapakita na dapat mong samantalahin ang kabutihan ng isang pakiramdam ng pagkakaisa at subukang tumulong sa maraming tao na nangangailangan ng tulong. Ang panaginip ng pagbomba ng gatas ng ina ay may kahulugan din ng kabaitan at walang pasubaling pagmamahal sa kapwa. Narito ang kapangyarihan sa iyong pagkatao. Ito ay isang panaginip na, da- na dapat magbigay sa iyo ng isang pakiramdam ng pagiging hindi makasarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mainit na gatas ng ina. Kung nanaginip ka ng mainit na gatas ng suso, ito ay magdadala sa iyo ng malaking problema. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay. Ang mga ito ay maaaring mula sa pagkabalisa at pagkabalisa. Walang seryosong problema, ngunit nakakaramdam ka ng pagod. May mga pagkakataon na kailangan mong itigil ang lahat dahil humihiling ang iyong isip at katawan na magpahinga. Ang panaginip na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magpahinga upang mahanap ang iyong sarili kaagad. Makakatulong kung magpahinga ka sa trabaho at araw-araw na gawain at mag-recharge.